Good morning mga tol. So, so ngayong araw ito, ilalabas ko yung motor ko. So, pupunas-punasan ko kasi papasok, papasok na rin ako. So, nakikita nyo, pinapanood ko sa monitor ko yung mga vlog ko and mga tol. So, good morning, good morning and peace. And good morning sa lahat. And bye-bye. So, samahan nyo ako tara mga tol. Mga tol, so pupunasan ko lang yung aking motor mga tol. So, medyo malikabok na. Kailangan natin punas-punasan yan mga tol kasi nga pagdating doon sa paradang, grabing alikabok doon sa aking work sa Vista Mall mga tol. O nga pala, syempre, ah, good morning, good morning din sa ating lahat mga tol. So ito ang aking motor na si thirdy. Siyempre, ang aking laging kasama kung saan ako magpunta, kung saan ako may gala, lagi ko siyang kasama. So syempre, big shoutout din nga pala kay Don Hapon sa kanyang laging pag sa kanyang paglaging pag-upload sa kanyang YouTube channel. Suportahan natin yon mga tol. Diba? So medyo alikabok lang siya mga tol. Aray ko. Ayan. Alright. Ayan lang. So tinanggal lang natin yung kanyang medyo alikabok mga chong. Alright, and bye-bye. Ayun, tapos na tayo magpunas. So, nandito na tayo. So, mamaya-maya, mag-iigib naman ako ng aking pampaligo mga tol. Dahil tayo papasok sa aking trabaho mga tol. Ayan, dito tayo nakaupo. Ayan mga tol. So, syempre, pakisubscribe ang aking YouTube channel sa mga hindi pa nagsusubscribe. Pakisubscribe and pakipindot ang notification bell mga tol. Uh, pakisuportahan ang aking YouTube channel na Renex T V. At ako nga pala, pakisuportahan ang YouTube channel ni Don Hapon. Yan, Don Hapon T V yan. Suportahan nyo, subscribe nyo yan mga tol. Kasi isa yan sa mga lagi kong kasama din sa pagbablog. So magaganda rin ang mga content niya mga tol. Yun lang mga tol, and bye-bye! Mga tol, ito, tapos na tayo maligo mga tol. At tayo papasok na sa ating trabaho mga tol. So yan. So naligo na tayo, syempre. Sarap maligo ngayong umaga to dahil ang agang-aga, napakainit na. So maghahalo yung init ng araw tapos yung init ng kalsada, nagsasalubong. Kaya maaga pa lang kailangan mo na maligo. Ang sarap talaga maligo kapag umaga mga tol. Yun nga pala, maraming maraming salamat sa lahat-lahat ng sumusuporta. And big shoutout nga pala kay Big Hapon na laging sumusuporta sa ating mga tol. Yun lang and bye-bye!